Guys, ganap nga, ay binisita nga ako ni Angeline mapagmahal dito sa amin sa Pulilan. Meron nga siyang binuksan na kahon at ito nga ay galing sa may Miss D. Agad nga, sabi niya sa akin, susubukan daw niya kung talagang hindi ako malaram. Sakto meron pa akong mangga dito, kaya pinagbukas ko nga siya ng mangga tapos sabi niya sa akin ay manyaman niya palang talaga. Mula kasi nung nagkaroon kami ng Miss D na stock dito sa bahay, nahilig na talaga ako sa bagoong. Sabi ko nga sa inyo kahit spaghetti nilalagyan ko na ng bagoong. Ay. Pero ayun nga, fast forward, kinahapunan nga, eh nagaya nga ako kay Bebo na magpunta nga dito sa Samgyhan namin. Ko kasi C C T V na napakaraming tao ngayon dito. Katapos kasi ng tatlong araw ng pagsasarado namin, gawa nga ng fiesta ng Apalit, eh nagbukas na nga ulit kami ngayon July one. Pambihira yung mga tao dito sa Apalit, wala yatang tirang mga menudo, kaya namiss ang Samgyhan ko. Expected ko kasi guys na walang kakain masyado ngayon dahil nga kakatapos lang ng handaan. Lang, talagang dinadayo tayo kahit hindi taga-Apalit.
Alan.
Ito nga mga to eh galing pa ng Mexico tapos San Fernando, Pampanga.
Ah.
Sabi naman talaga ang Samgyhan ni Menggay kahit saan ni dinadayo tapos pinipilahan pa. Hanggang ngayon kasi ganito pa rin ang senaryo dito sa Samgyhan ko. Parang palaging grand opening. Gaya nga ng isang grupo na to, isang grupo silang nagpunta dito sa amin.
Ing.
Galing pa yata sila ng Malolos. Siyempre, sinawa ko may nga menudo ang pong kaldereta, kaya sabi ko kay Bebo, magsamji naman tayo. Ang unlimited pork namin at unlimited chicken ay maa-avail nyo ng two hundred forty-nine pesos lang.
Nga.
O, diba? Sulit na sulit yun kasi naka-exhaust ka, hindi ka mag-aamoy usok. Labas na paglabas mo sa Samgyhan namin, Disney princess ka pa rin. Naksyutan. Halos magkakalahating taon na nga simula nung nabuksan itong Samgyhan ko.
Oh.
Pero marami ako natutunan at marami din ako nakuhang mga suggestion na gusto ko ngang i-apply. Kaya naman sa mga susunod na buwan, eh napagdesisyonan nga namin ni Bebo na mag-renovate para mas okay ang kalabasan nitong Samgyhan namin.
Eh. Ah.
After nga namin dito sa Samgyhan, umuwi na rin naman kami dalawa ni Bebo, pero nung alas dose na nga ng hating gabi, nag-aya na naman siya lumabas. Diyos ko, Bebo, o teya kakabsi! Sakto-sakto, gusto ko rin naman kumain ng lugaw ngayon dahil cheat day ko nga ngayong araw. Wala na talaga melyari pa na ng cheat day.
Oh.
Habang kumakain nga kami dalawa ni Bebo, eh nagchismisan na nga rin kami. Aminin nyo man o hindi, the best pa rin talagang kachismisan ng mga partner natin.
Sure.
Sure kasi kahit sinong laitin mo, hindi yan makakalabas. Charing! Mahirap na sa mga panahon ngayon, si Bebo na lang ang pinagkakatiwalaan kung kachismisan. Tapos nga kaming kumain, nagbayad na nga rin to si Bebo.
San.
Tapos sabi ko sa kanya, eh umuwi na nga kami at anong oras na. Una nga nag-drive nitong si Stacy at ang sabi niya nga sa akin, idaan ko daw sa Jollibee sandali.
Ah. First.
First time ko nga mag-drive through, muntik ko pang mabangga yung T V nila. Nagpabili nga siya sa akin ng Jolly Hotdog at afternoon, dumaan nga kami dito sa seven eleven dahil gusto kong bumili ng donut. Diba? Talaga naman cheat day, malala ang ginagawa ni Menggay Vlogger Isteries.
Kak.
Kakainin ko nga ngayong araw lahat ng gusto kong kainin at bukas tatakbo ko ng tatlong oras.
Dahil nandito na nga kami sa seven eleven, naggrocery na nga kami ng mga ilan-ilan sa stock namin.
Din.
Diba? Dito talaga kami nag-grocery ng dalawa ni Bebo. Eh kami murit kanta. After noon, wala naman na kami dadaanan ni Bebo dahil lahat naman na dito sarado, seven eleven na lang ang bukas. Pag-uwi, pag-uwi nga namin, inayos ko na agad itong sala kung saan nga kami manonood ng Netflix. Kalat na naman kasi ng ihi itong si Penelope. Diyos ko, eh na ako mayari. Katapos lang namin kumain ng lugaw kanina. Ayan na naman, bumibira na naman kami sa pagkain. Kasi masarap manood ng T V kapag ka walang kinakain.
In.
Ito nga yung binili namin Jolly Hotdog na parang nung Christmas party pa namin ng high school, huling kain ko nito.
In.
Sobrang paborito ko yan dati, kaya lang hindi namin afford. Kaya nauuwi ako sa putlongan ni Ate Sabet. Pero ayun nga, kanyaman may rugo pa nga. Kanina pa pala nakatingin tong si Penelope. Ana siguro ay.
One.
Manay na lang kumain yung dalawa na to. O teyo ko papansinan, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand!
Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata.
Sobrang
Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko.
oh. Oh.
Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito.
Oh.
Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan.
Pero
Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.